Uy, naranasan mo na ba yung parang, ano, biglang may kumalabit sa'yo? Yung dati mong mga kasiguraduhan parang nagkaroon ng maliit na siwang.
Ah, oo. Yung parang biglang may tanong na, "Teka, baka may iba pa."
Exactly! Yun nga, dito sa ating pagsusuri ngayon, pag-uusapan natin yung isang yugto na um, madalas hindi napapansin. Base ito sa mga sulatin tungkol sa God Framework Stage.
O yung stage minus ten, di ba? Bago pa mismo yung pananampalataya.
Oo, yun mismo. Ito yung mahalagang sandali bago pa talaga umusbong yung um, actual na paniniwala. Gusto natin na matulungan kang maintindihan ito, itong posibleng unang bulong ng kaluluwa na, hmm, siguro nga.
At ano, mahalaga sigurong linawin agad based dito sa mga material na hindi pa talaga ito pananampalataya. Hindi pa.
Hindi pa. Okay, ano siya kung ganun?
Ito yung um, pagluwag nung dating matigas na pagtanggi. O kaya yung parang wala ka lang talagang pakialam dati sa usapang Diyos, pero ngayon medyo nag-iba.
Ah, so hindi pa oo, pero hindi na rin solidong hindi.
Tama, parang ganon. Mas akma siguro yung term na suspension of disbelief. Ano, yung parang, sige, papakinggan ko muna to. Pansamantala kong isasantabi yung duda ko.
Para bigyan ng chance yung tanong na paano kung totoo ma.
Oo, eksakto. Kahit konting espasyo lang muna.
Okay, gets. So hindi pa belief pero hindi na rin outright rejection. Pero ano ba yung karaniwang pinanggagalingan niyan? Bakit biglang nagkakaroon ng ganung pagbubukas?
Sabi sa sources, madalas daw may mga ano malalaking pagbabago sa buhay.
Oo nga, mga disruption ang tawag dyan. Malalaking yugto talaga. Halimbawa, um, yung pagkawala ng mahal sa buhay. Grabe yun.
Oo nga, malaking impact nun. Hindi lang yung lungkot, kundi parang nasisira yung dati mong paniniwala na, ah, maayos o predictable ang mundo. Napipilitan kang maghanap ng ibang sagot.
Makes sense. Ano pa?
O kaya yung mga biglaang experience ng parang sobrang lalim na kagandahan. Alam mo yon, sa music, sa art, o sa kalikasan lang.
Na parang hindi ma-explain ng science lang.
Oo, parang hindi kasya sa purely material na paliwanag. Tapos nandyan din yung mga matinding moral dilemma o yung pakiramdam mo na grabe ang injustice sa mundo.
Nakaka-trigger din pala yon.
Oo, nagkakaroon ng tinatawag na spiritual cognitive dissonance. Yung dati mong framework parang hindi na sapat para i-explain yung mga bago mong nararanasan o tinatanong. Yung mapa mo parang may mali na.
Okay, so kung may mga ganitong pagyanig sa loob, paano naman natin ito makikita sa labas?
Ano yung mga palatandaan na baka nasa stage minus ten na ang isang tao o baka ikaw mismo?
Well, isa siguro sa mapapansin yung pagbabago sa pakikinig. Dati, baka umiiwas ka agad sa usapang faith o handa kang makipagdebate.
Laging depensa mode.
Oo, parang ganon. Ngayon, um, parang mas okay nang makinig. Kahit hindi ka pa agree, nakikinig ka na.
Mas open na.
Mas open. Tapos, lumilitaw din yung mga totoong tanong. Hindi na yung tanong para lang mang-asar o manalo sa usapan.
Kundi dahil gusto mong malaman?
Oo, dahil sa curiosity. Tungkol sa meaning, sa tama at mali, sa katotohanan. At saka, madalas, may kasamang private exploration yan. <laughs> Medyo, baka nagbabasa ka na ng um, Biblia o ibang spiritual texts o nanonood ng mga sermon online, nakikinig ng podcasts, out of curiosity lang daw.
Ah, yung palihim? <laughs> Research lang.
<laughs> Parang ganun.
Research mode.
<laughs>
Okay. Nabanggit din sa sources yung parang mas malalim na paghahanap, yung transcendental longings. Ano nga ulit yun sa mas simpleng term? Medyo malalim pakinggan eh.
Ah, oo. Magandang tanong yan. Bale, ito yung mga um, paghahangad natin na parang natural sa tao pero hindi kayang punan ng material na bagay lang.
Halimbawa,
Yung uhaw natin sa katotohanan, yung paghanga natin sa pure beauty, yung paghahanap ng tunay na pag-ibig, yung walang condition, or yung sigaw natin for justice, di ba?
parang innate sa atin yun, no?
Oo, parang ganun nga. Tapos, kasama nito, madalas nagiging medyo uncomfortable ka na sa mga sobrang tiyak na sagot. Sarado na, maparelihiyoso man o ateista.
Yung mga dogmatic statements.
Oo, yun nga. Nagkakaroon ng tinatawag na epistemic humility. Yung parang, teka, mukhang limitado lang pala alam ko. At okay lang yun.
Okay, malinaw na yung side ng tao, yung pagbubukas, pagtanong. Pero sabi rin sa mga material, hindi lang daw ito galing sa effort ng tao. May kinalaman din daw ang Diyos dito, sa simula pa lang.
Oo, at dito pumapasok yung konsepto ng ano, prevenient grace. Medyo theological pakinggan, pero ang ibig sabihin lang niyan.
Nauna ang biyaya.
Tama. Biyayang nauuna pa sa response natin o sa faith natin. Kumbaga, hindi lang tayo yung naghahanap, may nauna ng kumakatok. Parang yung nasa Revelation, di ba? God initiates.
Ah, okay. So hindi lang ako yung nag-iisip, baka may something, kundi may kumakalabit na rin pala.
May ganong pananaw, oo. At yung pagpapakilala niya, madalas daw dahan-dahan, gradual, sa pamamagitan ng kalikasan, ng konsensya natin.
Yung general revelation.
Oo, pati yung mga paghahanap natin, yung eternity in the human heart.
At saka yung mga kwento at buhay ng ibang tao, yung mga testimonials.
Yung still small voice?
Yun din. Madalas, hindi siya grandioso. Banayad lang. Personal.
Wow. Okay, so kung ganito pala ka-subtle pero ka-significant ang stage na ito, ano ang dapat tandaan kung um, feeling mo nasa ganito kang yugto o kung may kakilala ka na parang dumadaan dito?
Para sa'yo, kung ikaw ito, ang payong mula sa mga source ay huwag magmadali, yakapin mo yung mga tanong, treat mo yung curiosity mo as possibly a sacred invitation. Okay lang na hindi ka pa sure, ang importante, bukas ka.
Embrace the uncertainty.
Oo. Tapos, para naman sa gustong tumulong sa iba na nasa ganitong stage, ang keyword ay presensya, hindi pressure.
Ah, magandang paalala yan.
Mas makinig kesa magsalita. Share your story, not just doctrine. Maging parang spiritual midwife ka lang daw. Umaalalay sa proseso, hindi yung ikaw ang nagpapaanak.
Hindi pinipilit.
Hindi pinipilit. Create a safe space lang para magtanong, walang judgment.
Ganda nun. So, mahalaga pala talagang i-reframe natin yung stage ten, hindi siya kahinaan, kundi pwedeng isang napakahalagang simula.
Isang sagradong simula. Oo, na posibleng Diyos mismo ang nag-initiate ayon sa mga pananaw na to. Ito yung moment na bumubukas yung pinto sa siguro nga.
Ang ganda. Ito yung potential na unang hakbang sa isang mas malalim na paglalakbay.
Oo, potential na unang hakbang.
Kaya siguro, iiwan namin sa iyo sa iyong nakikinig itong pagninilay. Sa sarili mong buhay o sa pagtingin mo sa mga tao sa paligid mo, paano mo kaya mas mapapansin at mapapahalagahan yung mga ganitong simula, yung mga siguro nga moments? Meron bang isang maliit na hakbang na pwede mong gawin ngayon para alagaan yung espasyo ng pagiging bukas at pagtatanong?